Nandito kami ngayon sa Simala Church ng Sibonga, Cebu City. Samahan niyo ako. Tingnan niyo, ang ganda pala dito. Oh. First time kong makarating dito sa simbahan na ito. Kaya samahan niyo ako. Pupunta tayo para magpasalamat. Ang lawak. Ayan, paakyat ang daan. Ngayon lang ako nakarating kasi dito sa lugar ng Simala. Simala Church. Simala Church. Basta ganun. Ang ganda po, oh. Napakaganda ng lugar. Ito. Yan. Yan ang simbahan. Napakaganda. O, ayan po. Samahan niyo po ako sa aking paggagala ngayon. Tanghaling tapat. So, first time ko nakarating dito, kaya kailangan sulitin na natin ang pagpunta doon. Ayan na po ang daan. Pataas. Picture na naman daw. Ayan. Sobrang init kasi tanghaling tapat na kami nakarating. Overlooking. So, napakaganda. Oh. Ang daming pumupunta dito para magsimba, magpasalamat. Kung nangako ka na pumunta ka rito, may hiniling ka, tas na nadawat na nimo, yung mga ibig sabihin, natanggap mo, binigyan ka ng ano tawag doon, nagkatotoo.
Pinagkaloob ang iyong mga hiling. At ito, magpasalamat ka sa pagbabalik ka dito para magpasalamat. Ang daming ano, ang daming tao kahit tanghaling tapat. Napakaganda ng kanilang lugar. Ang ganda pala talaga. Ang taas, ang lawak, yung ganda, tahimik. Meron pang kinoconstruct, ibig sabihin meron pang dadagdag na simbahan. Ayan, meron pang hindi natapos. So nice talaga. Ang ganda. Parang na-feel ko talaga yung sarap. Kahit mainit.
Ang babae. Ano itong babae?
We love you, Mama Mary. So, ito na yung kabuuan.